Hello guys! So dito kami sa amon nga tinamnan dire sa may basta sa lupa ni ano, ni lupa ni Lini kag ni Maria Jinbit kamo balaw. Nagtanom agli ako di ka mais ay. Joke lang, pero ang nagtanom ka di ang akon nga ugangan, oh, ara oh. Kita nyo dadamo da mga mais, ang iban mga buto pa na sila. Kay mga piso pa lang na kung baga. Tapos may nakita ko to, oh, pukniton ko na karon. Sorry ka na lang cherry. Kumangkot nga ni nanay isa't may nabinulaan to, ang balo mo ambot may nanakaw guro. May mga kamuti man di oh. Kung gusto nyo magkali, kali lang kamo di pero lisensya makamo kay Cherry, maluoy makamo kay. Hmm? Maluoy makamo kay Cherry. Aba akong bata naga-vlog vlog mata na linggit. Linggit ginaya ginawida na ta remote kag <laughs> vlog vlog. <laughs> Ay, gusto mo ta na mag-vlog akin nga bata. Hmm. Sige lang someday lang guys, tudluan ti ka maging vlogger. Ha, hod. Agto ano to kay Tita Linggit kay mamuksi si nanay ha. So, ari may mga kamuti nan dire tatsakon ta ng kamuti ni Chiri alias Iring. Baw tabi-tabi lang. Pasensya dun. Ti mamuksi ko de kay damo di mga mais. May tino-tino man di kung gusto nyo ba purya lang kita sang iras Diyos ko. Hindi man. Mao nang kanan do gali abaw Diyos ko kanugon na una pa ang balabaw sa amon. Kakaon. Ay nauna pa ang nauna pa tana ang balabaw kakaon kanamon. Baw paluoy man kamo hindi nyo pagkan ang kinabudlayan ni Iring. Hmm? Ginhawa mak-isa ka budlay para may kaunon kabataan na kamo pa nauna. Idi wow sana all. Oh. So diri na ko di na ko kagwa kung paano na ko di kagwa basta. Sorry na lang. Gwaon ko eh kung anong gusto. Ay di puga puriya ano lang. Ay, sorry na lang gid sa kabuhi ko ngayon eh. Oh, dire na. Oh, dire ato na sila oh. Kita mo na. Ah. May duwa ka mag-ina to nga naga-vlog vlog man ko no. Mm. Ti din do ako na ba una unahan kami ni ano oh. oh. Ti nanay oh, lantaw ko bulon ko di kay kanugon man lang oh. Puksion ta tapos dara tumba. Para hindi man anon ta haboy tatunan. Tanda ila dyan. Mm, kita mo da. Ti kanugon kay ginakaon sang aton nga friend. So dala hilay na na mm, para hindi maano. Para hindi man an iri nga ginbulaan iya nga ano tinamnan. So kita mo na oh, kinaan sang balaba ba si mamba si nanay isat nga may namuol kano ko. Ebidensya na na ebidensya. Mapurya na lang gid ka may makita ako di indit amo, Diyos ko day. So guys, oh, kung makita nyo, medyo alang-alang pa niyang iban. So hindi pa natin na siya makuha. May dito oh, inuoy. Pinili na kita na sa manami-nami ang mga nagmi nga mga ano. Kagsagad ka ingkit ay aba maluoy makamo sa amon nga tinamnan. Kaluoy la si Chiri sagad ka tanom sini. Get! Ambala mo nanay nga inubos dok ano. Il bisitahan na di ko mo na una da tanan ano kay mo nga. Away don.
Puro dugit. Te, mano dula kita kadya? Nauna pat nakakaon. Te, dali lang man pa manaog ako basta masudsod ako. Diyos ko, mursip sa tisyam. Mm. Mm. Te, malantaw tanay sa mga dargo to basi may nagtapik hindi amo. Mm. So, ara na. Diri na ta. So, medyo ano siya, ubos-uboson to sa pihak. So, medyo mabudlay. Di na tong hinaboy ko kaina. Aray. So, ari oh, tingnan mo, may proof no. Kinauna na ni. Oh, di na tong isa kaina. Eh. Why din? Hadi di ba to? Hinaboy ko to kaina, di na ta. Te, ayawan ko pangita sa ano kay dili ko na naalala kung saan ko tinapon yun. Mm, wait lang, hanapin ko muna. Ayun na. Nahanap ko na siya. Ayan, intindihin nyo na lang yung aking Ilongga Tagalog. Ayan na. Dalawa. Pero medyo ano pa siguro. So, dire guys, oh. May ari de. Ari, wala sulod. So, ang iban, ara. So, alang-alang pa, pero kinagtan gid ka na. Way gid karluoy gid. Damo gid sang nakaano. Hmm? Maganda sana to oh, kung hindi siya maano. Pwede na ata to. Pag ganito, pwede na ata to. Kaysa naman kainin lang. Di ba? Mm, kunin ko na ha. Mm. Kaysa naman kainin ng i ng alaga, di ba? Ayan. So, mayroon ng dalawa. Ito, hindi pa pwede. Ayan. So, yan guys. Ang dami sana. Kaso kawawa naman si Nanay Chi. Naunahan pa siya ng kanyang mga alaga. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye.